Kutsinta. Kakapagod. Hindi ko na sila tatanggalin sa lalagyan nila. Bukod sa tinatamad ako, ito na pinakakomportable kasi maghuhugas pa ako ng mga plato. Okay na yun. Mapapatawad niyo ba ako? O lalapangin natin sila na hindi ko na tatanggalin sa lalagyan. Para pati hindi masira yung presentation. <laughs> Tamad lang, ang daming dahilan. Initin natin to. Dalawa pala sila. Isang ano, with cheese at isang with uh, nyog. So malalaman natin kung alin ang better nakapartner nila for life. Tingnan natin. Ito bang classic o itong modernized? <laughs> Modernized talaga. Ay. Pagod din magtrabaho. Buti nga hindi na masyado malamig ngayon. At buti nga, pa more, at marami tayong food. <laughs> Thank you very much kay uh, Jasmine of Tokyo. Maraming salamat sa iyo for this sumptuous <laughs> dinner. O dinner na tayo. Itong pamerienda natin, naging dinner na yung peg. Dahil sa pagod. Whatever. Hindi naman na magbabago siyempre yung sarap. Kahit anong oras natin sila kainin. Ay, <laughs> nalusaw yung cheese, dumikit na. Nalubsak na. Huwag na kayo magtaka na may kanin tayo. Kasi pag meron akong pansit, kailangan meron akong kanin. <laughs> Hindi siya merienda sa akin. Which is the normal case among Pinoys. Na talagang ano yan, bahagi ng snack time. Pero sa akin ano yan, ulam. Kumbaga, parang ako lang yata ang ganon. <laughs> Ikaw ba? Gabi na, alam niyo ako ng oras na. <laughs> Eto, ayan, alas diyes trenta na ng gabi. Kainis. Ibang merienda to. <laughs> Okay, tuloy na natin. Unahin muna natin to. Namiss ko to, diba? Kaya nasabi ko sa inyo. Ayan. Tapos dyan ka. Okay. Hindi ko ba ano to? Parang ano? O baka naman naluom lang yung ano. Naluom lang tong lemon sa lalagyan. Tingnan natin ang lasa. Hindi naman okay pa. Ang tagal kong hindi nakakain ito. Ngayon lang ulit. Kanin tayo. Tikman natin to. Eh. At tikman natin kung alin na mas masarap sa dalawa. Mm-hmm. <laughs> Pareho ng ubos eh. Hindi pa malaman kung alin mas masarap sa dalawa eh. Mas masarap yung with cheese. <laughs> Siguro nag-iba-iba kung ano, kung kumpul-kumpul yung ano niya, yung talagang, yung talagang tipong fresh from pagkakakayod, yung nyog, tapos ibinudbudbud niya yung tipak-tipak. <laughs> Siguro yun. Baka mag-iiba-iba, baka manalo siya. Pero sa labanan ngayon, mas masarap yun, syempre. <laughs> Hmm. Okay, tignan na natin to. Nainit ko ba to? Nainit ko to, oy. Ow! Actually, actually again, wala akong masyadong excitement dito sa bihon. Kasi, hindi talaga siya yung gusto ko. Ang gusto ko is ano, Mickey Gisado. Hmm. In fairness, pag may Coke, super bongga talaga ang pansit kahit ano naman siya. Hindi na tayo maka... Hindi na tayo masyado makakapaghagalpakan ngayon. <laughs> Kasi gabing-gabi na. <laughs> Dalat. Wala ka namang marinig din eh. Walang kagana-gana mga to. <laughs> Wala ka ba lang maulinigan eh. <laughs> Ini-snap ko yung hipon, di ba? <laughs> Kasi hindi ko siya type. <laughs> Hindi ako masyado sa mga hipon-hipon. Sa mga alimango-alimango. Tikman natin to. Banana bread. Hmm. Lasang tsokolate. May chocolate ba kasama to? Meron oh.
Tumatagas yung chocolate. Chocolate ba yun? Diba? Ayan oh. Diba? Ayun oh. <laughs> Wow. Mm. Tuloy-tuloy na natin ang kain natin. Pasensya na, ta na kayo. Talaga. Pasensya na kayo, hindi ako masyado makadakdak ngayon. Bukod sa gabi na, parang wala akong lakas na magkikwento. <laughs> Unbelievable ba? Oo naman. Hindi naman ako si Superman o si Darna. Tao lang ako. <laughs> Sa isang araw, samahan niyo ako, lalabas tayo. Malapit na akong umuwi, diba? Ilan na lang. Ako pa naman, ang hirap kong mamili. Halimbawa, bibili ako ng pants. Pag may nakita na ako, hindi ko muna bibilhin. Iikot pa ako, hahanap pa ako. Tapos pag may na, parang na-final na ako na yun na talagang bibilhin ko. Matagal ko pang bababaran yun. Babalik-balik pa ako, baka nga iwanan ko pa uli. Tapos balikan ko na naman sa susunod na araw. Para lang ma-sure pa yung sure na. <laughs> Ganun ako. Ang hirap kong mamili. Kaya ayoko talagang magsama pag, ano, pag namamalengke, pag nagsha-shopping ako. Mabobore lang siya. <laughs> Kasi hindi ko talaga siya papansinin. <laughs> Concentrate ako dun sa bibilhin ko. <laughs> Suplada. Cheese pa more. Sarap, ang ganda sa paningin. Sarap, malambot na maligat-ligat. <laughs> Huwag kayong mag-alala, hipon. Hipon number one, hipon number two. Pag naalala ko kayo, lalapangin ko din kayo. <laughs> Pero huwag niyo ako madaliin. Hindi niyo ako kayang paglawayin, oy. <laughs> Liligo pa ako. Nasanay na ako dito ng gabi naliligo. So, naliligo pa rin ako ng araw pag may mga importanteng lakad or maraming time, ganun. Pero yung regular as in regular, sa ano sa gabi. Dito kasi ganun.
Sa Pilipinas, di ba, nasanay tayo na parang, parang hindi bagay, parang hindi pwede, parang nakakatamad na lumabas nang di ka naligo sa umaga. <laughs> Di ba? Sa inyo, sino naliligo ng ganun din? Tuwing gabi. At sino naliligo ng tuwing umaga? At sino sa'yo naliligo ng twice a day? Uy, nakakawala daw yun ano, ng natural na ano, nutrients ng ating body. Tama ba yun? Nutrients ba yun? Correct me if I'm wrong. Natural ba yun? Natural whatever. I forgot. Basta. May ganong effect na tinatawag. Parang it dries out your skin and remove, ano, parang it removes the essential oils ng iyong katawan. Parang ganon. Parang it, yung daily shower gives your body more harm than good. Parang ganon. Parang yun ayon nabasa ko sa aking pagsaliksik.
Ayon sa aking pananaliksik, pareho lang na okay ang shower sa umaga at ang shower sa gabi. Pero syempre sa lahat ng labanan, sa lahat ng comparison, meron laging panalo o meron laging lamang. And the winner is ang naliligo sa gabi.
So, i-ano natin to. Pang huli natin. At ang sobrang lapang naman sa gabi, kahit pa ganun kasarap, will do more harm than good din. <laughs> Ayoko din naman ng ganon. So, stop tayo dito. Siguro naman okay pa ito pag nalagay sa ref. Hoping. So muli, maraming salamat. Salamat na eh. Maraming salamat kay Jasmine and uh, pag may mga bonggahang party sa inyo dito sa Japan, kontakin nyo lang siya. Mm-mm. So, pwede siya na mag-cater sa inyong pagtitipon, kumbaga. Depende sa usapan. Kasi, masasarap talaga. Pulido ang pagkakagawa. Lalong-lalo itong kutsinta. And yung kinain nating, uh, how do you call that? Yung pakbet at saka yung, anong tawag dito? Anong tawag doon? Yung paksiw na isda. Ang sarap. Tapos ang dami pa mga sahog-sahog. So thank you sa'yo at natikman ko ulit yung mga matagal ko nang hindi natitikman. Kagaya ng kutsinta rin, di ba? Ito yung super tagal. At sulit na sulit. <laughs> So sa inyo po lahat, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Kung hindi lamang gabi na, iba ako anong pinagagagawa ng mga kapitbahay ko at sobrang tahimik. <laughs> Ay, nadakdakan ko na naman kayo. <laughs> Saan nagkaroon na naman tayo ng dinakdakan set? Like dinakdakan pansit, dinakdakan, ang tawag din eh, palabok, at dinakdakan kutsinta, at dinakdakan cakey. <laughs> Cakey. <laughs> Gagawa nga pala tayo ng part two ha. Yung mga English words, feeling ng Hapon is sariling salita nila. Dahil nga nakasanayan nilang gamitin ito o naging bahagi na ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Di ba yung mga example ko dati, yung mga hotel, hoteru, mga ganon. Post, posu, <laughs> cheese, cheese. Di ba? So marami pa tayong idadagdag. Abangan niyo yan. Plus yung pamamasyal ng ina sa kanyang kotse. <laughs> Hanggang hindi ko pa matapos-tapos. Baka mamaya nakauwi na ako sa Pilipinas eh. Hindi pa rin siya tapos. Pasensya na kayo kasi ang hirap pagtag, pagtagni-tagniin nung napakaraming maliliit na videos or maiikling videos na isinend sa akin ng aking mga kapatid at hipag sa Pilipinas. So nahihirapan talaga ako. <laughs> So maraming salamat. This is your friend Robato saying arigatou gozaimasu and uh, Robatology pa more. <laughs> Namarn. <laughs> Huwag kayong bibitaw, oy. <laughs> Go lang ng go. Ano pa ba? <laughs> Sabi titigil na. Nako, babay na nga sa inyo. Hindi, hindi na nga ako titigil. Ay kung ganyan kayo na, palabintangan kayo eh. Naku, maghiwa-hiwalay na tayo. Ay nako, hindi. Bukas na.
Bukas na tayo magtuo. Pabayaan niyo ako mag-isa.
Pabayaan niyo. <laughs> Tuloy ang kuha ng kutsinta. Pabayaan niyo ako.